Episode 5, Ang Lihim na Bunga. Backstory. Ang Pagkikita. Eksena, isang bar sa lungsod, gabi. Maingay, maraming tao. Hindi ko na kaya, Trisha. Ang buhay ko kay Anya. Parang kulungan. Walang saya, walang pagmamahal. Parang isang routine lang, bungad ni Gab. Alam ko, Gabriel, pero hindi naman solusyon ang pagtakas. Mas lalo lang tayong masasaktan, tugon ni Trisha. Pero, ikaw lang ang nagbibigay ng saya sa akin. Ikaw lang ang nakakaintindi sa akin, turan ni Gabriel. At ikaw lang ang nagbibigay ng kulay sa buhay ko. Isang buhay na akala ko'y wala ng pag-asa, ang sagot pa ni Trisha. Isang mahabang katahimikan ang sumunod. Pareho silang nakatingin sa kanilang mga baso. Ang pagbubuntis. Eksena, maliit na apartment ni Trisha, ilang buwan ang lumipas. Si Trisha ay nakaupo sa sofa, hawak ang isang positive pregnancy test. Gabriel, buntis ako, turan ni Trisha habang umiiyak. Si Gabriel ay nagmamadaling pumasok sa apartment. Ano, totoo ba ito? Ang tanong ni Gabriel. Oo, buntis ako, sagot ni Trisha habang umiiyak. Napahawak sa ulo si Gabriel. Ano ang gagawin natin? Paano natin ito itatago kay Anya? Ang tanong nito. Nag-aalalang sumagot si Trisha. Hindi ko alam, Gabriel. Natatakot ako. Natatakot ako sa magiging reaksyon ni Anya. Natatakot ako sa mangyayari sa atin. Niyakap ni Gab si Trisha. Huwag kang mag-alala. Mag-iisip tayo ng paraan. Hindi natin hahayaang masira ang buhay natin. Protektahan natin ang bata, ang turan ni Gab. Isang mahabang katahimikan ang sumunod. Pareho silang nag-aalala at nag-iisip. Magpapalaglag tayo, ang tanong ni Gab. Umiling si Trisha. Hindi, hindi ko kaya, Gabriel, anak natin ito. Ang sagot ni Trisha. Nagbuntong hininga si Gabriel. Sige, ipapanatili natin ang bata. Gagawin ko ang lahat para sa inyo, ang turan nito.
Ang pagsilang. Eksena, isang ospital, gabi. Si Trisha ay nasa labor room, si Gabriel ay naghihintay sa labas, puno ng pag-aalala. Pagkatapos ng ilang oras, lumabas ang doktor. "Congratulations, Mr. De Villa, you have a beautiful baby girl," bungad ng doktor. "Salamat po, Dok," ang tugon ni Gab. Pumasok si Gabriel sa silid, nakita niya si Trisha na yakap ang isang maliit na sanggol. Lumapit kay Trisha at sa bata, "Ang ganda niya," bungad ni Gab kay Trisha. Mahinang ngumiti si Trisha. "Samantha, Samantha ang pangalan niya." Turan ni Trisha. Hinaplos ni Gab ang mukha ng bata. "Samantha, ang anak natin. Ang lihim nating anak." Ang pagtatago. Eksena, bahay ni Trisha, ilang buwan ang lumipas. Si Trisha ay nag-aalaga kay Samantha, kasama ang isang yaya. Kinakausap ni Trisha ang anak na si Samantha. "Mahal na mahal kita, anak. Pero ang buhay natin ay isang lihim. Isang lihim na dapat nating itago." Si Gabriel ay pumasok sa silid, dala ang isang sobre na may pera. "Trisha, ito ang pera para sa gastusin ni Samantha. Kailangan nating maging maingat. Huwag nating ipaalam kay Anya ang tungkol sa kanya." Kinuha ni Trisha ang sobra. "Alam ko, Gabriel. Gagawin ko ang lahat para sa kanya. Para sa atin," tugon nito. Isang mahabang katahimikan ang sumunod. Pareho silang nag-aalala at nag-iisip kung paano nila itatago ang kanilang lihim kay Anya, habang ang kanilang anak na si Samantha ay mahimbing na natutulog sa kanyang kuna. Ang episode ay nagtatapos sa isang malalim na pag-iisip nina Gabriel at Trisha, na nagpapakita ng kanilang pagsisisi at pag-aalala sa kanilang ginawang pagtago ng katotohanan kay Anya.
What did you think of the story? Let me know in the comments, and don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell so you don't miss out on the next thrilling chapter.